Good morning guys, good morning, good morning. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, update tayo dito sa ating itik na magpa 5 months ngayong darating na May 27. Ayan. Sila dito guys, nagsimula ng naglalandi yung mga babae. At meron ng dalawa na nakapangitlog. Papakita ko po mamaya yung kanilang mga itlog. At ang sinyalis guys, kapag hindi pa nangitlog guys ha, ang sinyalis na malapit ng mangitlog yung ating mga itik ay ito. Ayan. Kapag makakita kayo ng mga balahibo sa kulungan nila ng mga ganito, malapit na po yung mga itlog. Ayan pa guys, oh. Ayan, ang daming mga balahibo guys, oh. Galing yan dyan sa kanilang kulungan guys. Then, yung kanilang gana sa pagkain ay humihina. Parang kumukonti yung kinakain nila. Makikita nyo sa kanilang feeder, meron pang natira. Ayan. Ang binibigay pa po natin sa kanila guys ay 100 grams per day per heads. So ayan, pero hindi nila nauubos sa isang lapitan. Dati kasi paglagay natin na nung nag 95 grams tayo, paglagay isang lapitan lang, ubos agad yung kanilang pagkain sa feeder. So ayan. Yan po yung mga senyales na malapit nang mangitlog yung ating mga itik. Diyan pa guys, oh. Mga balahibo. Yung iba na may misinterpret nila or parang natatakot sila na baka naglugon na yung kanilang itik. Hindi po. Ang tawag po dyan ay nesting. Parang gumagawa sila ng kanilang itlogan.
ano sila, na nangunguha sila ng balhibo sa kanilang katawan at nilalagay-lagay nila sa mga pwesto na yung maganda sa kanilang pakiramdam na maganda doon itlogan. So ayan guys. Ito yung ating mga dumalagang itik. So ayan guys, kung makikita nyo guys, yung mga female natin, umiiling-iling na yung kanilang ulo. Yan. Sign na po yan na naglalandi sila sa mga lalaki. Meron ding mga male natin na hinahabol nila yung mga ibang babae. Parang gusto na silang kumasta. Yun bang pumatong. Ayan po. So, yan lamang guys yung video natin ngayon. Quick update lang tayo sa ating ready to lay na itik. Hindi na ready to lay, kundi nag-laying na sila ng dalawang itlog. So, ayan guys. Ito na yung itlog nila guys, oh. Dalawa. Ang liliit pa. Nagsimula silang mga itlog guys ngayong month na ito. Siguro nasa mga May 3. Yan. Nagsimula silang mangitlog. Pero isa pa lang. Then, pahinto-hinto pa. Ngayon, dalawa na yung kanilang itlog. Ayan. So, yan lamang guys yung ating video ngayon. At muli, salamat sa panonood ng ating mga video. Sana'y hindi kayo magsawang manood sa ating mga video na meron tayong mapupulot na mga kaalaman tungkol sa pag-iitikan.